Ayun na. Andito na tayo saan? Sa baba ng ano? Mabitac. Bili kami pasalubong ni Tapsoy. Buko pa isa ka ano. Binagong Sariaya. Ang daming ano, sasakyan. Grabe, sumasalubong na yung mga sasakyan. Ano boy? Nagdadalawang lane eh. Wala, ikaw talagang tatabi. Pag motor lang eh. Pero pag sasakyan, dinatabi naman sila. Ang dami. Ang kape namin. Galing, galing kami sa ano. Ikot kami maghapon ng Miyerkules Santo. Uh, mga Cainta. Tapos, dumiretso kami ng ano. Ano yun? Santa Cruz ba yun? Bitin. Bitin Bay, Laguna. Tayo nakamotor oh. Kakape lang kami. Diretso na rin kami at abutin kami ng salubong ng mga ano. Ano oras ba? three twenty-six na? Uy, three twenty-six na pala. Abutin kami. Daming babiyahe. Ang truck boy. Grabe, biyahe pa rin sila oh. Trailer. Hebron. Daming sasakyan, ayun na. Sabay-sabay sila boy. Para may endurance boy ay. Para may endurance. Wala na, pagod na kami. Para makarating kami ng alas singko. Para may endurance. Asa na? Safe Moto. Ang ganda nga ng Safe Moto ni Kuya. S R ba yan? Ilan? four hundred? two fifty? Ay, nagkakape kami. At talagang durog na kami. Maghapon kami.
Dami, sumasalubong yung mga ano, dun sa ano, sa straightan, mga van. Magiging ano na yan, one way, magiging yung papunta sa Maynila, ma, one way. Tapos sa kabila, ano na. Ang traffic ng boy sa Quezon, ah. Ang traffic niya sa Quezon, banda San Pablo, Santo Tomas, sigurado yan. Pabalik na kami Rizal eh. Traffic yan sa probinsya. Magpapangabot ng mga alas siyete ba yan ah?
Parang bola nga mo tayo doon. Parang bola tayo doon.
three twenty-six na. Wala, naubos na yung motor. Sakyan. Ano itong dalawang to? Magkadikit na. Ano, magtropa. Dikit na dikit. Natawid. Saan ka ba diretso? Diba? Si Mac. Mga taga Antipolo yun. Anong oras na? April, baka mahagip kayo dito. April seventeen. three twenty. Baka napadaan. Taytay yung tricycle na yun eh. Parang kilala ko nga yun eh. Dating S B C Mer. Nalipat na sa ibang toda. Ito, Marikina. Marikina oh. Marikina. Wala yung pupuntahan yan ah. Cubao, Santolan, Rosario. Nako, malulobot na ako, Toy. Ito, Antipolo to. Halata na. Antipolo. Ano to? Astoda. Doon, sa baba ng ano, Astoda. Sa may Cloud nine.
Ganda naman ng truck na to. Malayo ng biyahe ah. Relax lang yung mga rider ngayon ah. Grabe, ang daming sasakyan boy. Salubungan na yan mamaya, Tapsoy. Bandang ano, Quezon. Ano boy, ayos ka na? Baka abutin tayo ng maraming sasakyan. Tara na, uy. Alam mo, dito lang, baka trapikin tayo sa Tanay. Pakyat pa lang tayo. Boy, buti na yan. Baka trapikin tayo, ang dami sasakyan oh. Punta kami, Tapsoy. Tapsoy. Boss, Tapsoy. <laughs> Wala na, baka trapikin kami, alis na kami.